Kami.
Good afternoon. Yan, nandito kami sa neighborhood ng Wildwood. Yan. So, gusto namin mag-walking. Kaya si Isabel ay nagbabike.
Walking.
Tapos diretso tayo ng Tim Hortons mamaya.
<laughs> Pagkatapos mag-walking diretso Tim Hortons. <laughs> Ano, family time, downtime.
Walking, walking. Oo. Walang pasok si Joanna eh.
Tsaka ang ganda kasi maglakad dito sa neighborhood.
Mm.
Yeah.
<laughs> Sige.
That's the way to go to Timmy.
Yeah, later you wanna go to Timmy's?
Yes.
Okay, bike muna.
Yung mga bahay dito, ito pa yung mga unang ano dito, ano, mga neighborhood sa Saskatoon.
Tsaka mga ano, dahil alam mo mga well-maintained, no?
Oo. Maganda tong ano to, neighborhood na to.
Maganda. Naglakad kami dito last time ni Isabel.
Mm.
Nag-enjoy ako. Na-miss ko maglakad. <laughs>
<chuckles> Diyan kasi papunta yun ng playground school. Kalimutan ko yung school na yun, elementary school.
Aldi. Diba, Daddy, ang nice ng neighborhood, no?
Mm.
Tapos ang mga dahon pati, Daddy, well-maintained.
Mm.
Look, ano? Bilog kung bilog. Eh, mo.
Mm. <chuckles> Cute.
<laughs> No? In fairness, ito, oh.
Ang mga bahay dito. Sabado kasi kaya
Ayun, Daddy, ayun yung motor. May mga bodies yan. Ano, pumupunta dyan.
ano eh, tahimik. <chuckles> Sabagay palagi naman tahimik ang mga bahay mga kapitbahay dito sa Canada. Ano? Akala mo hindi magkakakilala. <laughs>
Ito pala si Andrea.
Ano, may laruan pa ng bata sa labas.
Nag-i-imagine ako na baka dito tayo tumira. <laughs>
Around the round is finished. Can we go walk to Timmy?
Yeah, we're going to Tim Hortons
Yeah, we're going to Timmy's na.
I'm
later.
Talaga, except.
going to the mountain.
Maglakad na lang tayo.
Yeah, what are you gonna order in Tim Hortons?
Oo.
You want coffee?
Yes, are you gonna pay for it?
Okay.
Do you have money?
Papa can get me the
<laughs>
Okay, oh, <laughs> Papa can get the credit card. <laughs>
card.
The Timmy's card. Okay, we have a Timmy's card.
<laughs>
Ay, Daddy, may Timmy's card talaga tayo.
Hmm. Oh.
Ang gandang mag-imagine na dito ka, titira sa ganitong neighborhood.
Mhm. Siguro sila nakatambay lang. Amoy barbecue ah.
Tsaka Daddy, alam mo yung alam mong luma na tong lugar na to or matagal na kasi tingnan mo ang laki pa ng road.
Mm.
No?
Mm.
Tapos iba-iba ang design ng house.
Hmm. Ngayon halos pare-pareho ano, yung mga bagong ano, community.
Siyempre. Eh, ang gusto ko dito, Daddy, kasi hindi up and down.
Mhm.
Bungalow lang.
School.
Tomorrow we can go to the playground.
Wildwood School pala yan.
Yes.
Diyan na tayo dumaan, mami, oh.
Playground.
Diyan oh.
And the different parts.
Malapit sa park.
Okay.
Papunta sa neighborhood. Diyan. May daanan diyan.
Eh, bakit naman ang
Time.
Ayo, pero diyan na, pag-ikot na kita.
Mama, the mother, the other mother and father is I want to the other successor.
<chuckles> Nagmo-mower. Sabado kasi eh. It's time mag ano, grass cutting, Nobel.
Maganda yung bahay na nakita namin. Nakalagay, Grandma and Grandpa's house. Oh.
Sa kabila.
Where's my canoe snake? Salmon.
Okay, come on.
Mama, salmon. Salmon, wait for us.
<chuckles>
Lang, lang.
Pati Mortons na.
Tapos pagpabalik, shing, <laughs> Pagpabalik na, di madali na yan.
Pagod na daw siya eh, sabi ni Isabel. <laughs> Tired na. Oo.
Din kang ano-ano, neighborhood mo. Wait for us. Sabi mo sa tindahan.
Saan? Sa kabila? Hmm? Tired na? Almost there na oh.
Tama na, madali na.
Almost there na oh. So, Tim Hortons nandyan na. Center Mall. <chuckles> Wala na. Sumuko na si Isabel. <laughs> Napagod. Bel.
Well,
Bel. Tayo tayo. <chuckles> Dala mo pala yung bag ni Doraemon dyan ah.
<laughs>
Ano pa nandyan? Baka may ref.
What did you bring, anak? Ano yan? What did you bring?
Ano yan? Dali.
I bring everything in.
You bring everything?
<chuckles>
Sige, what's that? What's that?
Can I see?
Fun.
Oh, it's a fan.
Sige daw.
<laughs> Ay,
How yan oh. <chuckles> Bel.
paano doon si Isabel?
Ayos ka talaga. Malapit na rin tayo sa ano eh, Timis. Nandiyan na. 8th Street na yan eh.
Mama, look.
I know.
I'm very funny.
You're very smart.
<chuckles>
Mama, do you want?
No, thank you.
Good life na. Gym. Hindi na.
Talaga ba?
Ha? Ayo. Hindi na. Center Mall na yan oh. Oh. <chuckles> Mami, itong sa kabila, mga condo yun, ano, condo apartments.
Yes. Yes.
Mama, we will say trick or treat to candy.
No? Tapos yan.
No.
Condo and apartments.
Gonna be costume.
Yeah.
Good life.
They're gonna give us candy and
Si Isabel, nag-walking na, nagdadaldal pa.
<chuckles> Gutom na yan.
Exercise ng sa legs tapos sa bibig.
Mama, are we gonna trick or treat with my friends?
<chuckles> Gutom na yan.
Yeah.
Lapit na tayo. Nandiyan ang Tim Hortons. Oh. Ano, Bel?
I'm gonna have to see
Gutom.
Your car.
Gutom, Isabel. Tim Hortons daw. Ano, Bel?
What do you wanna eat?
Let me
<laughs> Ano to?
Dadila mo daw dyan sa Papa.
Broccoli. Ito, cilantro lime chicken.
Gusto niya daw kayong salad.
Oh. Oh yeah. Gusto mo salad yan. Salad yan, oh.
Kaya nga eh, sabi ko sila sa lime chicken.
Baby, maano si Papa Achan? Magba-barbecue, oh. Nag-ano ako doon, nag-marinate ako ng ano.
Nasa luwas ako at siya. Pag uli ko.
Nagmamarinate. Anong oras pa ka maano? Mapuon na kami ni Baby ko to.
I mean, tadaan mo ako.
Oh. Kasi mamaya lalabas sila.
Dali.
May ano kayo, girls night out.
<laughs> Every season.
<laughs>
<laughs> Seasonal.
Ito. Siyempre, ako kape lang. Decaf ako ngayon. Naadik ako sa decaf. <laughs> Just black. Nabel. Gutom Isabel, no? <laughs> Oh, yung kalsadang yan, yan. May mga dumadaan na sasakyan. 8th Street na. Yun yung Burger King. Tapos sa kabila, doon sa kabila, sa left, Center Mall, Nobel. After nito, uwi na.
Yes.
Magpapausok pa ako.
Ano pa
<laughs> Yung ano, nung uling. <laughs>
5 p.m. pa man kami.
Oh, 5 p.m. pa kayo. Annabel. Paborito ni Isabel yan. Broccoli. Annabel. Tapos yung cilantro. Oh. Malakas talaga sa pipino yan, no? Chicken man.
Gusto niya daw ng salad.
Yan yung una niya favorite na ano. Tawag dyan lettuce, no? <laughs> Annabel. Ayos talaga. <laughs> Ano, kaya pa?
More?
More?
No na. <laughs> Kakain na lang sa bahay.
<laughs> Bagay, kain ka naman mamaya sa bahay.
Ang social naman ng sundo ko for girls' night out. <laughs>
Mag-aano na yung mga baka scrubs suot tayo lagi sila nakasuot na ako ng formal.
Yeah, oo.
Minsan, ay, napapagod na ako. Gusto ko lang yung mga naka-ano na ako.
<laughs> So mga naka, ano lang, ano to? Ito ba ito? Ay, iba to.
Oo. May ano siya kung daan namin ito, akong tao.
Girls Day Out. Nasaan ang name? Earl's. Sabi ko,
Oo, maganda dito. Di, usually doon na kami.
sa kabila, so bago to Earl's.
Yeah, so maganda siya.
Ito different side.
Yes.
Tapos may other side pa sa kabila.
Sushi, wow. Di rin ako kumakain yan.
Ay. Ha? Hindi ka kumakain ng sushi? Girl, kaya ako, nag-check na ako sa Google.
Hindi, allergic nga ako.
Ay, may allergy ka pala.
<laughs> Yeah.
I'm sorry, I forgot. Girl, nag-check ako sa Google.
Gusto mo ng ginger. Na-try ko yung may, di ko alam ano bang yung mule mule.
Inumi. Ang ganda.
Yung food, nasaan yung mga food?
Ang ganda ni Madam.
Ano to? Ito yung mga gusto mo. That's all. Sorry, we're just laughing because she's very Filipino.
<laughs>
Yung reply sa kabila na ako.
So, nakapag-order na.
Parang, ay, isipin nila, hindi niya binavalue.
Thank you.
Kasi as a customer, di ba ganun naman tayo? Kaya nga eh.
Ay. Ay.
Kasi mag-inquire ka dito, tapos, Oh.
Ay.
Did you want me to grab these plates out of your way? Or?
Yes.
Yes, please.
Yes, thank you.
Ito kanin lang naman to. Pero ang ganda ng aesthetic. May pa-mushroom.
Here. Your rice.
<laughs>
Oh, here, here, here. Oh, sorry, sorry.
No, you're fine. She loves her rice, so. <laughs>
Uy, ate girl.
Ay, ate, masaya, masaya yang sa'yo.
Yes. No, share, share tayo. You can Ang cute!
Ay. Ano sa'yo?
Sa akin parang ano lang.
Thank you. Ay, perfect.
There you go. Sa inyo to, tsaka kay ano, Jack, may pangalan, nilagyan ni Mami.
Thank you so much.
Sabi niya para daw malagyan yung freezer namin.
Pauwi na. It's time to go home.
Ay, message ko muna si Nap pala, no?
<laughs>
Ihatid ko muna kayo.
Yes. Gara naman.
Ganda ng sasakyan.
<laughs>
Nag-auto siya.
2 days later.
So, okay yan ano. At kagaling lang namin ni Isabel sa MOA. Annabelle, come here. Hi.
Hey, I'm eating chocolate.
<laughs> Eating chocolate. Tapos dumaan kami ng KFC. Sabi niya KFC daw. Kaya nagmerienda si Isabel sa KFC.
Banana. <laughs>
<laughs> Anyway, yun nga. No, dumaan kami ng MOA ngayon kasi bumili ako nitong beef shank bones yan. Kasi magbubulalo ako, no? Bulalo. Hindi naman talaga to plano kaso kanina habang nakaupo ako, <laughs> nakita ko tong niregalo nila kuyang instant pot. Ito. Napansin ko lang. Sabi ko, puro na ano siya, ano, alikabok. <laughs> Pinunasan ko, tapos sinugasan. Sabi ko, ano kayang pwedeng... Kasi hindi pa namin to nagagamit talaga ni isang beses. Yan. Hindi nga ako marunong gumamit nito eh. Sinearch ko lang kanina sa YouTube, ano. Tapos paano kaya gamitin yan? Sabi ko. Naalala ko si Kuya, pag meron sila nito, malaki. Yan. Meron silang malaki nito. Pag nagbubulalo sila, yun ang ginagamit. Oo nga naman, kasi pag nagpapalambot ka ng bulalo, abutin ng 2 oras o 3 oras yan. Ano?
Chicken banana.
Tapos, sabi ko, magbulalo kaya ako, gamitin ko to, yun.
Chicken banana. Chicken banana.
Meron pa nga itong ano yun, nakabalot pa.
Chicken banana.
<laughs>
Chicken banana. Chicken banana.
Nakabalot pa. Yan.
Chicken banana.
Kaya ito na yung time para gamitin to. <laughs> Kaya alisin ko muna to. Ito, sa steamer siguro to, hindi ko naman to gagamitin. Kaya, diyan ko muna yan sa balot, no? Pero ito, mga manual-manual. Oh. Ayan. Oh. Bagong-bago pa, no? <laughs> Niregalo to ni Kuya, ano pa, last year pa, no? Oh. Tamang-tama lang to sa amin. Tatlo lang naman kami. Ayan. Bawang tinda. <laughs> Nangingintab-ngintab pa. Ayan. So, ready to. So, ayan. Hugasan ko muna to para ano. Mamaya. Ayan. Ito, nabili ko ng ano, ito, 1356 sa MOA. Apat. So, siguro mga ano lang nito, tatlo lang, siguro dalawa lang nga eh. Kasi itong bone marrow, marami. Nabili ko siya ng, magkano ba yung bone marrow? Marami to, oh. $15. Oh. Diba? Lalaki ng ano niya. <laughs> Kaya minutes ko si Joanna, sabi ko, magluluto ako ng bulalo, tuwang-tuwa. Kasi nasa trabaho. Tamang-tama, pagod yun. Kaya, oh, meron naman akong ano dyan. Anong tawag dyan? Cabbage. Tapos, ito, bumili na rin ako nitong Yung pata ng ano, baboy. Gagawin ko ano, umba. <laughs> Yan. Ano lang to, oh. $9. Marami na yan. Tapos, belated happy birthday pala kay ano, Daddy Lo. Nandun kami kahapon kila Pambansang Realtor. Wala nga sinap eh. Sila Tita April lang nandun. Tapos, yung ibang bisita nila. Birthday ni Daddy Lo yan ha. Belated happy birthday, no. Si Mami lang, specialty niya eh yung humba. Ang sarap. <laughs> Tapos yung ano, may spaghetti. Ang sarap din ng spaghetti. Kaya ganado si Isabel kahapon. Ano. Nandun kami nila Helen. <laughs> Yan at i-prepare ko lang to. Ano, hugasan ko tong sa Instant Pot na regalo ni Kuya. <laughs> Sa wakas magagamit din. Ayan. Yan, kaya buti to ano, hindi parang hindi delikado kasi yung nakikita ko ibang, kaya hindi ako gumagamit ng pressure cooker kasi natatakot ako. <laughs> Yung mga nakikita ko, di ba? Pero ito, safe siya gamitin. Ano, itong Instant Pot. Yan. Safe to gamitin. Yan, nakita ko sa YouTube eh. Madali lang siya gamitin. Ito sabi nga, ilalagay daw ito dito sa gilid. Yan. Ganyan pala yan. Kita ko sa YouTube <laughs> kanina. Yan. Ganyan pala yan. Kaya, yan, magagamit na to. Alright. So, magkakat lang ako ng mga sibuyas, luya. Tapos, hugasan ko lang yan. Tapos, magpalambot na tayo ng baka. Pero, hindi pa ako kakain. Si Joanna and Isabel lang. Kasi, parang natakot ako bigla kasi <laughs> kaibigan namin si Mookie. Hi, Mook! <laughs> Get well soon! <laughs> Meron siyang atake ng gout ngayon. Kausap ko kahapon sila, yung mag-asawa, sa message. Na daw ginagawa ko pag may atake. Kaya, binigay ko yung mga <laughs> ginagawa ko. Yan, get well soon, yan. Iwas muna sa baka. <laughs> Kaya ako magluluto ako, pero hindi ako kakain. Siguro titikim, siyempre yung timpla. Pero si Joanna na mamaya bahala kung anong gusto niyang <laughs> ano yun? Alat, ano? Yan, so, yun, get well soon, Mookie. <laughs> Nako, para pareho tayo mga Pilipino, ano? Gout? Gout ang ano? Problema, ano ba yan? <laughs> So, yan. Ayan. Nag-pre-cook muna pala ako para matanggal ko yung may ano, lumalabas-labas sa karne, di ba? Para medyo malinis siya. Yan yung lalagay paminta. Naglagay na ako ng sibuyas tapos luya. Yan. Tapos, try ko na tong i-pressure cooker. <laughs> Tapos, konting patis siguro at asin. Ayos na yan. Try na natin yan. Buti naman ay may guide naman to kung hanggang saan ang tubig yan. Yung max. Kaya hanggang dyan lang yung tubig. Dagdagan ko na lang pag nagbawas mamaya. Alright.
Ang kagandahan dito sa Instant Pot to, ang daming option. Yan. Pwede ka mag-isa. <laughs> Yan, pressure cook. Yan. Pati yogurt, pwede. Rice, pwede magsaing. Ayos. Lagyan na natin ng tubig. Yan. Tuwang-tuwa nito si Joanna. Mahilig yun sa ganito eh. Sa bulalo. Are you excited? Ha? Your bulalo? Yes, of course. <laughs> Okay, magpaano na tayo? Mag-pressure cooker na. <laughs> So, pressure cook. 35. High, naka-automatic high pressure na. Bawasan natin. Siguro mga ano lang.
All the robots were
Siguro mga 25 minutes lang. Tingnan ko. Adjust ko na lang mamaya. Ano? Tapos, ano sunod?
and all their superheroes
Na, hantayin na lang siguro yan.
traveling around the
Mag-on. Yan. Yan. So, ano yan?
And they come from to their space and they
25 minutes. Kasi magbi-build up pa naman yung pressure niyan sa loob. Kasi malamig yung tubig, di ba? Yung ano yan. Yan. Nakalock na yan.
and there was traveling around the world.
Tapos ito, dapat ito nakasil. Ano? Dapat nakasil yan.
Around the world.
Pero ito namang binigay sa amin ni Kuya, ano, automatic pag nilock mo siya, pak, automatic nag-ano siya, nagsisil, kaya okay. Kaya, pero double check nyo pa rin pag ano.
Danger now.
Kasi first time ko nga ito gamitin. <laughs>
We're on our way.
Yan. So habang ako ay naghihintay lumambot tong ano, baka, piprepare na rin ako nitong gulay, itong corn. Itong corn na to, ilang araw na to dyan sa ref. Kaya pala eh, may paggagamitan, kaya pala hindi ko naisipang lagain. <laughs> Nabili ko to ng mga 65 cents ata dyan sa Superstore. Kaya pala hindi ko na iisipang lagain siya. Eh, maglalaga, magbubulalo pala kami. <laughs> Magbubulalo pala ako, no? Tapos, tamang-tama kasi ito sa panahon ngayon dito sa Saskatoon kasi ilang araw na po masama ang panahon dito, ano? Ulan, tapos mausok dahil sa wildfire. Tapos nung isang araw, ang lakas ng ulan. Tapos tuwing umaga, tuwing hinatid namin si Joanna, malamig, nasa 10 degrees ano, or 12 degrees ang weather. Kaya di ko nga alam kung summer pa o ano na, fall na. <laughs> Ang panahon dito parang hindi na ata maiinit. Pag uminit, hindi naman masyado mainit, ano? Tamang warm lang. <laughs> Hindi na katulad sa Pilipinas, sobrang init talaga. Prepare ko muna to, hugasan. At i-chop ko muna. <laughs> Naka-on na siya. Tingnan natin kung lumambot ng 25 minutes. Pag hindi, ilalagay ko pa naman tong ano, Itong corn, siguro another 10 minutes siguro pag hindi pa. No? Tingnan natin. Kasi nakikita ko doon sa YouTube, yung ginagawa nila ay 30 minutes. No? Tapos maglalagay pa ng gulay, eh parang lamog na siguro <laughs> ng konti ang karne nun. Pag ganun. Ayaw ko naman yung masyadong malambot, no? Yan. Kahit hindi ako kakain, mas maganda pa rin yung medyo hindi malambot yung tamang ano. Malambot siya, pero hindi masyado. Yan. Para mas maigi pa naman yung may nginunguya ka, hindi yung pag higop mo ng sabaw, <laughs> kasabay mo na yung karne. <laughs> Higop. Kasi baka naman yan, healthy naman yan. Tamang-tama kay Isabel, ano? <laughs>
30 minutes later.
Tingnan nga natin kung buo yung... Yun. Ayos. Tamang-tamang pagkalambot ng ano. Lalagay ko na yung ano. Lalagay ko yung... Siguro ang gagawin ko, ililipat ko na siya dyan sa kawali. Ano? Dyan sa malaking kawali. Para malagay ko na yung corn. Yan. Pero tamang-tama na to. Yan, oh. Yan, oh. Ayos. Uy, sus. Sarap ng ulam nila, <laughs> Joanna, mamaya. <laughs> Ayos. Or pwede naman hindi. Pwede ko na ilagay yung corn dyan. Tapos another 5 minutes siguro na pressure cook. Okay na yan. Yun, no? No, kakatakot <laughs> kumain ito. Baka mapilay tayo ay. Okay, so yan, luto na ang aking bulalo. <laughs> Sabi ni Isabel, kasi di ba, nirelease ko yung pressure, sabi niya, "Papa, I smell something good." <laughs> Mahilig sa sabaw yan si Isabel. Yan, magugustuhan niya to. Yan. Nilagay ko na rin yung gulay. Ano. Dadagdagan ko pa yan mamaya, kulang yung gulay na lang. Kumbaga pauna lang. Mamaya pagdating ni Joanna, dadagdagan ko pa yan pag ininit ko. Yan, no? Tamang-tama yung lasa, nilasahan ko. Hanggang lasa lang. Baka, ano, <laughs> tamaan tayo ng pilay. <laughs> Yan.
Tamang-tama. So, bali talaga ano, paunang 25 minutes. Tapos nung nilagyan ko ng corn, another, nagdagdag lang ako ng ano, 10 minutes ulit. Tapos okay na. Tapos na. Patis lang to tapos ano, patis tapos sili na may kalamansi. Tamang-tama. Yan o. Bone marrow. Whoop. Merong yung malalaki na sa ilalim. Hindi ko na inaano masyado para si Joanna mamaya. Yan. So habang ako ay nagpapalambot ng karne, ano, kami ni Isabel eh nanonood ng Avengers, kaya yung si Buliday ay <laughs> nandyan na nanonood ng Avengers yan. Maya-maya, anong oras na? 6:30? Mga bandang alas 7. Sunduin ko na si Joanna. So, yan. Mamaya ulit. <laughs> Okay, so nasundo na namin si Joanna. <laughs> Oh, buksan mo na.
Ay, ma-dirty dad ang hat. Let's see.
Ano?
Oh my gosh. I need patis with
Ayos. Oo nga.
sili.
Nilagyan ko pa ng sibuyas. Ito na sibuyas meron pala dyan eh.
Oh, sarap.
Sige na, para makain na.
Okay, I'm gonna take a bath na.
Yan.
Nalulutuan mo kayo si Mama.
1 hour later.
Ayos. <laughs>
Pandalawa na to.
Pangdalawa na yan. Tulog kasi ako eh. Umidlip ako. <laughs> Ayos. Sa akin ito lang. Tapos ito. Upo. Hindi ako magbabaka.
Seryoso?
<laughs> Pas. Yung ano, corn lang siguro. Pero, ano muna. Baka bukas. Huwag muna ngayon.
Baka bukas, ubos ko yan.
Okay, okay lang yan. <laughs> Luto ulit.
<laughs>
<laughs> Ayos. Malambot yung karne?
Sobra. <laughs> Like as in. Here we go. Say goodbye.
Ayos. Pati nga, saan? Bone marrow, wala na? Kinain mo na? <laughs> Inuna mo?
Siyempre, no, pahuli.
<laughs> Ayos. Kain muna rin ako. <laughs>